So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan natin, Kabola, ang future, Kabola, ng isang Calvin Abueva na siya nga po ay na-trade sa Northport Batang Pier, Kabola. And then of course, we will talk about uh, things, Kabola, around the league. So mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Let's start po, Kabola, with the comments mo ng mga fans. Actually, dun sa video natin regarding nga rin po sa trade na to. Ronald Barbusidad, pa-shoutout sir. Wang Chulson, pataasan or hindi, wala namang magagawa ang mga P B A fans. Sabi niya dito. Rob Fontanilla, Lucero's getting his number sa Mags, unlike si Navarro kasi babad. Admittedly, pagdating sa Mags, bababa ang kanyang playing time. Sabi niya, Kabola. So, ah, yung comparison ko siguro ito ng Lucero at saka Navarro. Ah, Kabola. Pero overall, nagkasama naman sila dati actually. Ano, nagkasama naman sila dati, eh, yung production ni um, Lucero, Kabola, is uh, parang ali level higher lang naman dito po kay Navarro, Kabola. Ricky Ramos, fair naman talaga, ginagawa lang issue, mas malala pa yung overrated na Abarrientos na pick swap. Natuwa ka pa nun, di ba? S M B trade is worse, sabi niya, Kabola. Ikaw naman, <laughs> Kabola, dahil lang fans sa ata to ng Magnolia, makadepensa na dito sa trade, Kabola. Come on, di ba? Numbers do not lie. Come on. Faustino Pardo, patas yan, ano ba tingin nyo kay Abueva, mahinang player? No, of course. This guy is bound to be an Hall of Famer, Kabola. Pero hindi po nagsisinungaling yung age, hindi nagsisinungaling yung mga numero nila, hindi nagsisinungaling yung realidad na ganyan na lang yung binibigay na playing time kay Abueva, Kabola. Diba? Kasi po yung laruan niya, eh malayo na po sa laruan ni Navarro, malayo na. Come on. Diba?
What's wrong with you, bro?
Ano tingin dyan?
What the hell?
thirty-seven years old, nasa prime pa din.
You tripping, bro.
Diba?
You tripping.
Come on. Grabe yung utak yan. Michael uh, Basilio, dapat trade si Kume. Walang alam sa team kung mahina o malakas, kaya walang tao nanonood ng P B A. Wala nang gata. May kita si Kume sa trade, itapon na si Kume. So daming galit dito kay Commissioner. Pero again, Kabola, um, we hope na mag-improve po ang P B A. We hope for improvements po, Kabola, slowly but surely. So Jordan Heading is trying to fast track po yung rehab niya, Kabola, sa kanyang injury po sa back para po makabalik at matulungan po itong T N T, Kabola. In a way, di ba? Kaya naman siya malamang kinuha po ng T N T, hoping na makakatulong siya, Kabola, dito sa kanilang bid to become a Grand Slam champion. Then, Munzon happy that Arvin and Navarro po, Kabola, are in a better uh, situation, sabi niya, Kabola. So, very professional ang uh, handle nitong si Joshua Munzon sa po nagawa pong mga uh, trades dito po sa kasama niya sa Big Three, Kabola. Pero of course, the expectation po ng mga fans is susunod din po siya, Kabola. Now, um, another guy, Kabola, that of course is napag-uusapan din talaga ngayon is walang iba kundi si Calvin Abueva, Kabola. And may revelation po dyan, Kabola, ito pong si uh, Boss Snow Badua. Ano bang balak ng uh, Northport Batang Pier? After acquiring Abueva, Kuliglig told me Northport's planning to use him as a bait to get players from Converge, which they might trade to either Ginebra or San Miguel. Problem is knowing Governor Pineda, he is uh, after forming a competitive team, Kabola. So, explain niya dito, Kabola, di ba? Um, yun nga. Uh, for me, Northport is uh, smart to try and do this, Kabola, and try to sell ito pong si Abueva dito po kay Governor Delta Pineda, knowing the connection po to Pampanga, Kabola. Pero yun nga, ina-emphasize niya rin dito na hindi rin naman po ganun kadali ka-deal. Uh, ito pong uh, si Governor Delta Pineda, kahit pa dating player niya po, ito pong si Calvin Abueva, Kabola. Now, of course, it will be very interesting to see kung ano nga po talaga, Kabola, ang magiging decision po, Kabola, ng uh, Converge pagdating po dito. Pero a fair trade can happen naman, di ba? A fair trade can be crafted, Kabola, para everybody happy. Now, um, Kabola, another team, of course, na agad na kunenekta po nung na-trade sa Abueva ay Barangay Ginebra. Pero agad din naman po yan na shutdown nitong si Coach Tim Cone, stating na it's not part or they are not even considering it. Not in our minds at all, sabi niya, Kabola. Bagay ba si Calvin Abueva sa Ginebra? He is the embodiment of the Filipino brand of basketball, Kabola. And of course, Ginebra is the most popular team. So, bagay ba siya? Of course, bagay na bagay, Kabola. Ang tanong dyan, are he, is Ginebra willing to pay, Kabola, to get him? Kabola, dapat bang um, kunin po siya ng Ginebra? Kami na po. So ba?